Nilinaw ng Movie and Television Review and Classification Board na hindi pa final ang executory ng pasyang pagpataw ng twelve airing days sa itsshowtime dahil pwede pa silang umapila for reconsideration. Sa Chika Minute Report ni Nelson Canlas sa twenty-four Oras nitong Martes, ay sinabi ng M T R C B na hinihintay pa ang finality sa desisyon ng naturang issue. For the spirit of fairness, we're giving them the chance kaya hindi pa sila suspended. We will wait for its finality, wika ng M T R C B Chairperson Lala Sotto. Nauna nang ipinahayag ng M T R C B na ang desisyong pagsuspende sa itsshowtime ay dahil sa mga reklamong umano'y indecent manner ng mga host na sina Vice Ganda at Ion Perez habang kumakain ng icing sa Isip Bata segment doon July twenty-five episode. Pinabulaanan din ni Chair Lala Sotto ang mga akusasyong pinag-iinitan ng kanyang ahensya ang itsshowtime. Si Lala Sotto ay anak ng dating Senate President na si Tito Sotto na isa sa mga host ng noontime show na E A T sa T V five. Iginiit ni Chair Lala Sotto na hindi kasalanan ng M T R C B ang violations na ginawa ng itsshowtime at ipinaliwanag din niya na ang board ng M T R C B ang humawak sa reklamo laban sa itsshowtime. Sa inilabas na pahayag, sinabi ng M T R C B na hindi sumali si Chair Lala Sotto sa botohan ng suspensyon para sa itsshowtime upang masiguro na ang bawat miyembro ng board ay maipahayag ang kanilang independent judgment in determining the appropriate course of action.